Mga kasama, six thirty na po ng umaga, ito yung oras na mapupuno ang livestock market na ito. one hundred sixty to one hundred seventy pesos per kilo po ang buhay na baka or live weight na baka. one hundred sixty to one hundred sixty-five kung niwang or payatin ang baka mo. Kapag ganito naman kaganda ay malamang po one hundred seventy pesos per kilo na po ito. Mga kasama, napakadalang po mangyayari dito ang timbangan. Kadalasan mata-mata o tansyahan ang bilihan dahil maaari pong pabor sa bumibili at sa nagbebenta. Ibig kong sabihin, kung sino ang magaling dumiskarte sa dalawa, aba siya ang kikita. <laughs> May baka tayong titimbangin ngayon mga kasama at uh, para magkaroon na rin kayo ng idea kung uh, tigmagkakano ang mga baka na pinapakita natin kanina dahil po iba ang itsura sa actual at sa video. five hundred four kilos po ang baka, hindi po five thousand forty, merong point po between four and zero. one hundred seventy pesos per kilo ang napag-usapan kanina mga kasama, so lumalabas na eighty-five thousand six hundred eighty ang baka na yon. So itong presyo na ito mga kasama, walang panalo, patas lang. Kung kumita man ang nagbebenta, malamang kikita rin kahit papano ang bumibili. Hindi nga lang malaki. Kung balikan natin yung dalawang magagandang baka kanina, ito yon.
Halos uh, magkaparehas lang po ang laki sa tinimbang na baka kanina. Mas mabilog lang po itong dalawang to. Kung eighty-five thousand six hundred eighty ang tinimbang na baka kanina, sa malamang po nasa eighty-eight thousand to ninety thousand po ang bawat isa nito. Ngunit itong mga nasa harap, veteranong buyers po ito. Kanya-kanyang tansyahan dahil alam din nila na negosyante din ang may dala ng baka. Pero kung bibilin mo kaya ng eighty-eight thousand at dadalhin mo sa Maynila, sa tingin mo kaya kikita kayo? Ewan ko lang kung magkano itong mga ganito sa Manila. May kalabaw na tinitimbang dito mga kasama, kung hindi pa ako nagkakamali, one hundred forty pesos per kilo ang live weight ng kalabaw. Depende po sa tayo ng kalabaw. four hundred ninety-three kilos po ang kalabaw na ito, babae, at uh, binebenta ng seventy-five thousand pesos. Alam niyo mga kasama, matataas po talaga ang presyohan kapag nasa livestock market ka na. Pero sa ganitong kalabaw, kapag sa baryo-baryo, nasa sixty thousand lang po ito.
Pila na siya nong?
Mga kasama, nandito tayo ngayon sa left side ng livestock, kung saan po mas maraming kalabaw dito at uh, mga medium size na baka. Itong naka-blue na mama, binebenta niya ng seventy-eight thousand pesos ang male carabao niya. At uh, tinatawaran ngayon ng seventy-two thousand. Ayan, umangkas pa. Kanya-kanyang paraan po rito mga kasama paano makabenta. Yung kanina sa may timbangan, uh, seventy-five thousand po ang karabaw niya. Ito yon. Kumpara naman dito na seventy-eight thousand lang at may lahi pa.
seventy-two thousand.
Tingin ko po mga kasama, ito yung uh, pinakamalaki dito. Kaya ito ang aral sa lahat na namimili rito, lalo na dun sa mga baguhan na dapat iikot-ikot muna kayo sa livestock o obserbaran ang kalakaran upang tama po ang mga desisyon natin. Mga kasama, itong kalabaw na to ay uh, sixty-five thousand pesos, hawak na itong naka-orange at uh, tinatawaran ng sixty thousand.
Kani imong ba karabaw kani di usa sa ubos tagpila na?
treinta y uno presyo ani.
Ah, tsada porma kanas tunga.
Ani twenty-nine, twenty-nine ning nasa tunga.
Ha? Nga kani man dako?
Kuan. twenty-three presyo.
fifty-tres.
Ayan mga kasama, kalabaw din po ang sadya natin, uh, pero twenty-five thousand pesos lang po ang budget natin. Kung nakikita mo ang twenty-nine thousand na nasa gitna, sobrang liit at payatin pa. Kaya iikot muna tayo.
sixty thousand. Pila na siya bay? thirty-five.
Mga kasama, itong baka na puti. Yan, itong hawak ni Manong. forty-five thousand ang lati na yan. Imagine, no? forty-five thousand sa liit na yan. Hindi kasi karne ang binabasihan mga kasama, ang itsura, ang tindig ng baka. Mga ganito kasi may lahi, maganda gawing kastador, maganda paramihin, kahit mahal po ito. Hindi po kayo lugi mag-aalaga ng baka ng taon-taon pag ganito po na klaseng baka ang alagaan natin. Kaya kung may balak kang mag-aalaga ng baka, dapat ganito. Mahal nga lang pero okay lang yan. Investment po yan. Kaysa bibili ka ng mas malaki dyan tapos same price, tapos after two years maliit pa rin. E di mo'y gidangat. Mga kasama, may titimbangin na mga baboy dito. Mga fifteen ata to. Uh, malamang sa isang inahin lang dahil halos magkasing laki lang po. Alamin natin ang timbang at uh, magkano ang bawat isa. sixty-three kilos times one hundred fifty-eight per kilo. one hundred fifty-eight pesos per kilo po ang napagkasunduan between seller and uh, buyer. Pero alam niyo mga kasama, depende kung ano ang mapag-usapan yung presyohan. Basta kapag ganitong klase mga baboy mga kasama na nasa three months old or three months and two weeks, ay uh, naglalaro sa one hundred fifty to one hundred sixty pesos per kilo. Subukan nga natin mga kasama computein itong uh, isang baboy na one hundred fifty-eight pesos per kilo na kanilang napagkasunduan. So sixty-one kilos times one hundred fifty-eight pesos per kilo, lumalabas mga kasama na nasa nine thousand six hundred thirty-eight pesos ang baboy na yon. Mga kasama, kung one hundred fifty-eight pesos per kilo ang mga baboy kanina, ito naman po ay one hundred twenty-five pesos per kilo. Inahing baboy po ito kaya mas mura siya kumpara doon sa mga batang baboy na naunang tinimbang kanina. Kung tag ninety to one hundred pesos per kilo na baboy ang hanap nyo, meron din po rito. Ito po yung mga butakal at uh, mga matatandang inahin na hindi na nanganganak. Titimbangin na nga mga kasama ang uh, inahing baboy. At ang lumalabas ay two hundred eight kilos. I-multiply natin mga kasama sa napagkasunduan nilang presyo na one hundred twenty-five pesos per kilo. Lumalabas na twenty-six thousand pesos. Hindi na masama. Pagkakalaki po sa baboy, maraming humba na po rito, maraming chicharon at chorizo.
Okay, so ten o'clock na po ng umaga mga kasama, ito po ang magpapatunay na punuan na ang mga truck. Ready to Manila na po. Malayo-layo po ang lalakbayin nitong mga baka na to. At the same time, hindi biro ang pagod sa driver at pahinante na ito. Nala, sige mga kasama, kung nais niyo po ng mga kahayupang video at updated price sa mga hayop sa probinsya, huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe button na nasa baba para updated kayo sa mga susunod nating video na i-upload. God bless po!